Mga kachati, pumunta tayo sa Asian store, Filipino Asian store. Ito yung binili natin, salted egg. Meron tayong taro leaves, ayan. Meron tayong lumpia wrapper, jackfruit na ripe, at saka yung ating frozen na banana blossom or puso ng saging, frozen bangus, frozen uh, ampalaya, frozen uh, grated cassava, meron tayong Datu Puti, at saka si sugarcane inuko, at saka yung ating sinig, uh, sin, liquid seasoning. Meron din tayong banana. Tignan mo yung banana, ang dami-dami niya. one point eight kilos yata yun. Yan, nahanap ko rin ito kasi naka, nakain ko last Sunday. At saka, meron tayong pepper leaves. Frozen din yan. Luto na yan eh. Tsaka yung jute. Ayan, ito yung mga kinakain namin dito. Salamat sa pa-frozen frozen kasi kung hindi kami, <laughs> kung walang frozen, wala, hindi tayo makakakain ng ating mga pagkaing kinalakhan. See you! I like sharing this.